Hindi tayo expert sa ganito eh. Ang alam lang natin yung takedown. Ganun-ganun eh. Yung bilis guys oh. Nag-bolt yung tarantula oh. Nakakawala siya ng stress. Nakaka-relax ng isipan. Parang ano eh, parang connected ka sa nature. What's up guys? Kumusta, kumusta, kumusta? Pinaka first na unpacking dito sa Schizo-Pelma PH. Nakaka-relax kasi yung mag-unpack kaya ipapakita ko sa inyo guys para sabay tayong makakita ng nilalaman nito. Ayan guys, isa siyang glass. Dahan-dahan lang tayo sa pagbukas at baka magasgas. Regalo sa atin to guys nung nagpunta tayo ng BKP. Regalo ni Terra. Si Terra guys ay nag-specialize sa paggawa ng terrarium. At binigyan tayo ng terrarium kit. Is napakaganda oh. Akala ko instructions yung nakalagay sa loob. Ano pala siya? Questionnaire. <laughs> Pass tayo dyan. Yan. Bubuksan siguro to. Ayun. Front opening na glass enclosure for terrarium. Sa mga nagtataka kung bakit wala pa tayong pets, eh, naghihintay lang tayo guys ng pag-release ng kanilang mga LTP. Kasi sa NCR sila mga galing. Eh, nandito ako sa Pangasinan so kailangan ng LTP para goods tayo. So parang ganyan guys. Tapos automatic na nagsasara. May ano siya guys, so sa ilalim oh, may rubber na pang caution kung sakaling gusto nyo i-display sa tabletop nyo. Goods na goods, hindi magasgasan yung table nyo. Yan oh, ganda oh. Kung di ako nagkakamali ang tawag dito eh, Dragon Stone. Tapos may binigay pa si Sir Terra na tweezer. Rekta na tong substrate sa glass enclosure. Hindi na kailangan ng drainage layer to guys. Napaka malagkit ng substrate guys. Ang gandang setup oh. Maglagay muna tayo sa loob bago tayo mag ayos. Dati na ako nag-setup ng terrarium guys, bago pa ako mag-vlog. Pero first time kong mag-setup ng ganitong klaseng terrarium. First time kong gumamit ng ganitong klaseng substrate, parang clay type. Para lang tayo nagpapalitada ng semento. So just bear with me guys, hindi ako expert sa <laughs> ganitong klaseng larangan. So very very basic lang na setup ang magagawa natin. Salamat talaga sa Terra. <laughs> Ang sarap sa pakiramdam. Lagyan natin ng buo. Yun guys, ayusin na natin to para tayo nagpapalitada. Sakto yung dalawang tab ng substrate. Let's see. Try natin siyang itayo kung may giba yung lupa. At boom! Goods na goods guys. Goods na goods siya. Special kind of substrate yung binigay sa atin. Tapos, dito na lalabas yung pagka-creative natin eh, which is wala tayo. Sa mga mahilig sa art dyan, this is a very special form of art. Paano ba to? Dragon stone ba to?
Hindi tayo expert sa ganito eh. Ang alam lang natin yung takedown. Ganun-ganun eh. Yung bilis guys oh. Nag-bolt yung tarantula oh. Ganun-ganun ang alam natin eh. So, just bear with me guys. Matututo din tayo. Yung guys oh. Ipinasok na yung sphagnum moss guys. Oh, lupit oh. <laughs> Ito, kailangan idiin. Didikitan natin yan dyan. Ito palang pintuan niya guys, oh, nabubuksan ng ganito ka-wide. So, belong-belo pa rin yung kamay natin magkalikot sa loob. Sa mga mahilig magkalikot dyan sa loob. Sir Terra, pasensya na kung itong terrarium kit na binigay mo sa akin eh, hindi magandang pagkakasetup. Ang importante, mahalaga. Alam nyo guys kung ano magiging bad effect nito sa atin. Ganitong hobby. <laughs> Mabubutas yung bulsa natin kasi nakaka-addict. Nakaka-wala siya ng stress, nakaka-relax ng isipan. Parang ano eh, parang connected ka sa nature. Ano siya eh, stress reliever in a very calming way. Yung ating mga tarantulas eh, stress reliever yung mga tarantulas natin in a very addicted to the rush way. Ito guys oh. Sphagnum moss ata tawag dito. Pasensya na sa mga bad angles guys ha, kasi yung cellphone holder ko nawawala. Mukhang naiwan ko sa UK. Sarap haplasin guys oh. Napaka-relaxing. Check natin kung mahuhulog yung mga moss natin. Ayun guys oh. Ganda. Magtanim tayo ng halaman sa loob. Ito, mataas tong isang to sa pinakalikod. Ang alam ko, kapag matataas sa pinakalikod eh. Para meron siyang perspective na parang malaki siya. Ito isang kumpol na ito. Lagay natin sa likod. Sa likod ng stone na to ay may daan papuntang kuweba. Yun ang kwento nito. Gaya ng sabi ko, kayo ang may control sa inyong terrarium. Siyempre, magmi-mist tayo sa loob. Yan, huwag masyado guys, sakto lang. Kasi yung lupa eh medyo moist na. Dito sa part na to eh, expert tayo. Ang pagtaktak ng springtails sa loob. Kung naalala nyo guys, pag nag-set up tayo ng enclosure ng mga tarantulas eh, naglalagay tayo ng springtails. Ang dami oh, ayan oh. Ayan, taktak mo. Yung ginagawa natin nun eh, taktak mo eh. Ayan oh, nasa ilalim may springtails. Taktak mo. Sila yung naglilinis ng ating terrarium. Yung mga decaying na mga organic matter dyan, yung mga leaves na nabubulok dyan, mga ugat na nabubulok-bulok dyan, ay kinakain nila. Ito guys ay isang closed terrarium. Wala siyang ventilation guys eh. Tapos kapag sasara mo to guys, ayan oh. Oh.
Oh. Self-sustaining na terrarium, bioactive terrarium, mini ecosystem. Tapos, para maganda guys eh, punasan natin yung loob gamit ang tweezer. Kaya ito ang ginagawa dyan guys. Sabi naman sa inyo, eh, nag-set up ako ng terrarium dati eh, kaya mga ganitong parte alam ko. Ganyan-ganyan lang yun guys. Huwag nyo lang tatamaan yung lupa kasi kakalat lalo. Ayun o. Ayun o. Yun o. Very, very relaxing siya. So kung ikaw yung tao na may anxiety, may depression, tapos hindi masyadong nakakatulong yung gamot nyo, or nahihiya kayo mag-open up sa mga kilala nyo, which I suggest na mag-open up kayo sa mga kaibigan nyo, sa family nyo about depression or anxiety. Kasi masama na kinikimkim nyo na kayo lang, na sarili nyo lang. Mahirap yan. So yun nga, eto, pagtiterrarium ay the best para sa inyo. Try nyo lang. Nakaka-relax, hindi kayo magsisisi. Tapos kapag marami na kayong terrarium, tapos naka-display sa shelving unit na may magandang lighting system, hanep, ang ganda. Meron tayong nakalimutan mga lods. Dapat hindi muna tayo naglinis sa loob eh. Dapat huli ang paglilinis. Enk? No. No, no, no. Yan, sa paggawa ng terrarium, may para ka lang gumagawa din ng kwento. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Isang malamig na gabi, alauna ng madaling araw, nandito tayo sa labas, gahanap ng bato. Ito, may kwento, parang may tabas to. Mas, parang ano ah. Parang may nakatingin sa bandang sa gawi doon ah. Bilisan natin. Bato, bato, pick. Siksik natin ng konti sa mga moss para kunyari natural lang tingnan. Pang additional aesthetic niya. Dry na leaf litter. Kung wala kayong ganito, try nyo dahon ng laurel, yung pang adobo. <laughs> Dapat yung mas maliliit pa na ganito, ano, para mas okay. Eto na ang ating finished prism terrarium. Ganda guys. So ayan, ang kwento niya eh, sa likod ng Dragon Stone ay may daan papuntang kuweba. So yun, ang ganda pang display guys, ano. Tapos pag may ganito kayo, bumili kayo ng light, LED light. Ang ginagamit ko ngayon ay ito. <laughs> Nakatutok. Ganyan. Tapos ang placement nito sa ano, tabi ng bintana na may indirect sunlight. Good morning, good morning, good morning guys. This is after 2 days. Check natin yung ating terrarium. So ayan, meron siyang moisture build-up sa loob. Kasi nga, meron tayong source of natural light. Tumatama sa terrarium, so nagpo-produce ng humidity sa loob. Kaya umaangat yung moisture. Tapos pag madilim na, pag wala ng source of light, yung moisture na yun ay babagsak ulit sa lupa. Magdidilig sa mga halaman. So isa siyang self-sustaining na bioactive terrarium. Guys, ang ganda guys, ano? So, Ayan na guys, yung ating natapos na terrarium. Napaka-relaxing, napaka-calming pagmasdan. Itong ganitong hobby, bagay na bagay sa mga nakatira sa city na walang puno sa kanilang environment. <laughs> Kasi kapag may ganito ka sa kwarto mo, sa office mo, sa kusina, sa sala, sa dining room, pag maraming ganito, in touch ka sa nature. Kahit ano, kahit mausok yung city nyo, walang puno, eh meron kayong nature sa loob ng bahay nyo. Tapos ayun nga guys, nakaka-relax gawin to, nakakatanggal ng stress. Sobrang kalmado sa pakiramdam. So ayun guys, ang mangyari ngayon eh, alagaan lang natin to. Dapat meron siyang source of light. Hindi siya direct sunlight ha. Yung tamang saktong liwanag lang mula sa bintana. Kung wala kayong ganun, walang ano, <laughs> wala kayong bintana, <laughs> pwede kayong gumamit ng light guys. Yan, ilaw na ano, plant light ang sasuggest ko para mas okay sa mga halaman. Yung mga LED lights lang guys na ano, simpleng LED lights lang pwede na yun. Tapos dahil nga self-sustaining siya, may moisture sa loob na umaangat, tapos bumabagsak. So kahit hindi kayo masyado mag-mist sa loob, kasi nga yun, closed terrarium siya eh. Maraming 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 salamat sa iyo, Sir Terra, sa regalo mong terrarium kit. Pinaka first na terrarium ko dito sa Schizo-Pelma Philippines. At for sure guys, eh, masusundan pa to. Nakakatawa nga eh kasi parang 2 weeks ago, binabalak kong mag-set up ng terrarium. Tapos biglang nag-chat si Sir Terra. Niregulan daw niya ako ng terrarium kit pag nakita kami sa BKP. Kaya yan guys. Meron na tayong terrarium dito. Ang ganda. Prism terrarium pa. So check nyo guys yung FB page ni Sir Terra. Follow nyo para matuto tayong gumawa ng terrarium. So ayun guys, habang waiting tayo ng LTP ng ating mga iskwelen ng mga alaga, eh mag-terrarium muna tayo. <laughs> Maraming salamat guys at comment nyo lang kung ano yung dapat na hindi ko ginawa at dapat na ginawa ko dito. At kung meron kayong suggestion na ipapangalan sa terrarium na ito, comment nyo lang guys. Ayun. Maraming salamat guys at ChillLangTayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines.